Dito meron tayong P-dirt. Ayan, pang-release natin. At may mga female nang kasama. Yung mga na-damage dito is tinanggal ko na. Ito na yung mga bagong nilagay natin dito. Ayan, mga potential for show. Lapad oh. Ito, ganda nito oh. Oh, diba? Kauli talaga oh. Mm. Yan yung male, tsaka female. Hmm? Yo, what's up mga buddy? Good morning, good morning. Hmm? Ang aso natin, no? Walang ligo. Hmm? <laughs> For today's video mga buddy, ay papakita natin yung ating tank na bagong linis. Rekta na agad mga buddy. So, yung laman dito is kitang-kita na. Yan, E B M, pastil. Pero sobrang puti, kaya H B white yan mga buddy. Siya. Ito, Y K C na blonde, non-albino. Pastil, pastil. Ito pastil din. Ganda to, pang three M B. Yan, may female dyan na nakalagay. Ito din, maganda din to. Pero yung dorsal niya mga buddy, parang nagsicellophane pa yung taas. Para siyang punit tignan, pero cellophane yan. Ito, pastil, pastil, pastil. Pastil. Ayan, pastil. Ito, half moon. Ah, kumulot na yung caudal fin. Ayan, puro pastil na three M B. Ayan, pastil, pastil. Pastilan! Puro pastil yung laman ng ating tank dito. Mga three M B yan mga buddy. Eh, dito sa kabila naman, ayan naman, oh, bagong linis yan kahapon. Oh, walang sign of lumot. Ito, mga adults. Pakita natin isa-isa. Siyempre, ano, ang lalapad ng caudal fin. Deltang delta mga buddy. So, nilipat ko na, nilipat ko na pala dito yung mga andon, yung mga adult. Yung mga na-damage dito is tinanggal ko na. Ito na yung mga bagong nilagay natin dito. Yan, mga potential for show.
Lapad oh. Ito, ganda nito oh. Yan, puro pastil yan mga buddy. Nasa twenty-seven tanks na puro adult. Yan, yan yung mga naka-prepare natin para sa mga upcoming shows. Magkakaibang batches to mga buddy, and magkakaibang buwan yung uh, edad nila. Kaya hindi sila magkakapareho ng sizes. Ang lapad ng ito, sayang na dumihan. Ito yung binigyan ko kahapon na namantsa. Pero di pa rin natin yan itatapon kasi pag lumapad na ng lumapad, gagawin na lang natin breeder. Ito, meron tayong natira isang Y K C. Pero dito, puro pastil na. So mostly dito, H B white eh. Wala akong makitang dilaw sa caudal fin. Ito lang yung dilaw. Ayan, visible. So mostly dito, puti talaga. Kaya, H B white yan siya mga buddy. Yan siya. Tapos, dito, punta tayo dito. Uh, may beta rack natin na ginawa na nating singga. So, dito is, uh, nasaiponan ko na kahapon to. Nandito. At saka dito, nasaiponan ko na. Para papakit pa rin natin yung laman. Dito meron tayong mga Silverado. Ayan, mga Silverado Blue Tail. Magkamukha lang sila dun sa singga mga buddy. Pero yung kulay ng katawan nila is silver. Kaya Silverado Blue Tail sila. Ayan, puro delta to na Silverado hanggang dito. And sa baba, puro yan mga Silverado Blue Tail. Dito naman, nakaabang lang na lalagyan. Ito, bagong lagay natin kahapon. Mga Singga Blue na three months old. Ito yung naselect natin kagabi. Uh, lima lang din to yung naselect natin out of twelve na nakagroom. Ay, fourteen pala. So, yung nine pieces na doon is hindi pa natin naselect kasi yung iba doon is damage yung caudal fin. At yung iba naman is uh, punit yung dorsal. Dito, singga din. Ayan, puro singga to mga buddy. Ayan o. Uh, naka-groom. Groom, groom, singga, singga. Same as dito, singga din. Ayan, singga lahat to. Puro singga, pati sa baba, puro singga din. Dito sa, dito naman sa kabila. Ito, meron tayong P-dirt dito na pang-release. Ayan. Teka, kuha tayo ng flashlight. Papailawan natin. Balikan ko kayo. Dito, balik tayo mga buddy. Ito flashlight natin. Dito, meron tayong P-dirt. Ayan, pang-release natin. At may mga female lang kasama.
So, di pa natin to nalipat mga buddy. Baka ililipat din natin to. Temporary lang muna dyan. Sa mga gustong kumuha ng P-Dirt, eto meron tayong available. Tatlong pair. Ayan siya. Pwede din yan trio mga buddy kung sakaling gusto nyo. Eto, meron din tayo dito mga big ears na, na male na P-Dirt. Ayan, may off lang dito sa caudal niya. Kasi hindi siya totally round tail. Same as dito. Hindi perfect round tail to mga buddy. Ito maganda to. Malaki katawan. Ayan siya. Ingay ng aso. Taka, taka, taka. Dito din may mga nakagroom tayo dito na P-Dirt. Ayan, mga full platinum. Maganda to, round tail oh. Ayan, maganda yan. Ito din. Big ears talaga mga buddy. Ito, round tail din to. Ang linis. Ayan siya. Ito, I think nabutas to. Nag-leak. Ito, meron tayong P-Dirt dito. Lilipat natin to kasi nag-leak yung tank. Ito, walang laman. Nabenta na. Ito, may isa dito sa baba. Pinakababa, meron din. Meron tayo ditong Guppy Koi na nakita. Ayan. Guppy Koi. Ayan, full platinum na Guppy Koi. And then, lipat tayo dun sa kabila mga buddy kasi meron papakita sa inyo. See ya! Dito tayo mga buddy. Kasi marami akong nakitang fry dito ng P-Dirt. Uy, nalipat na pala ni Buddy Roter. Ayan, meron pang konting natira. Ayan. Ito yung breeder natin ng P-Dirt. Ayan siya mga buddy. Laki na ng mga female, oh. Big mamas. Ano, <laughs> ang lalaki ng female. Tapos meron akong papakita sa inyo dito na H B Blue. Ayan, malaki na. Oh. Walang aerator yan. Tanim lang. Hmm, ganda. Tapos yung mga fry natin ng P-Dirt dito is sobrang dami. Ayan, oh. Kita ba? Wow. Ang dami. Hmm? Malaki-laki na. Pwede na natin itong ilipat soon.
Uy. Diba? Dito meron tayong bottom sword na endler. Ayan o. Ayan, bottom sword na di ko alam kung anong strain to. Nakalimutan ko yung I D mga buddy ng isda na yan. Tapos nag-breed na din pala tayo ulit ng Dumbo Air Mosaic. Nakahanap tayo ng female na pang outcross doon sa ating mosaic. At eto na siya mga buddy. Medyo maliit pa kasi yung nakuha natin to is maliit pa talaga. Nasa month old pa lang. At eto na ngayon yung mga female nila. Ayan, sobrang lalaki na. Ito, sampulan ko kayo ng female. Kaso mailap nga lang to kasi hindi ko to masyadong ginagalaw dito. Ayan o, wala pang laman. Pero at least lumaki na. Uh, anim pala to nakuha natin na female. Pinaghati ko na lang dito sa tatlo. Pero yung dalawa dito hindi lumaki. Ayan o. Nangayayat. I think tinamaan to ng sakit. Pero yung kapatid nila na isa is malaki na talaga. Ayan o. So, yan lang natin mga buddy na makarecover siya. Dito naman, marami tayong isa dito. Ito, meron tayong wild red dito na kakadrop lang din. Ayan o, mga fry. Ang dami o. Kunin natin. Hmm, di ba? Lipat natin dito. Sa andyan yung bagong panganak na mga wild red. Ano to? Wild red cowley. Wild red cowley to mga buddy. Teka, i-post natin, papakita ko sa inyo sa tank. So, ayan, sampulan ko kayo ng ating wild red cowley mga buddy. So, sana hindi tumalon sa sahig. Uy, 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 mahirap na. Lagay natin dito yan. Tapos, hulihin natin. Ito yung sample ng female. Hanap tayo ng male. Ito yung male. Pang! So, videohan natin mga buddy. So, eto na siya. Teka, hirapan ako. So, eto na siya. Ayan siya mga buddy. Ito. Oh, di ba?
Kauli talaga oh. Mm. Yan yung male tsaka female. Hmm? Ito yung dorsal tsaka caudal fin. Oh, ala! <laughs> Nahulog yung aking ko. Aking flashlight. Don't worry mga buddy. Yung flashlight natin na yan is waterproof yan. Kaya walang problema kung mabasa. So, ayan siya. Then, ay sorry. Kunin natin yung fry ng wild red natin. Napasok yung <laughs> wala na ba? Ayan, nakuha ko lang kasi ito kahapon mga buddy. Kaya, yun lang. Lipat tayo dun sa kabila. So, balik tayo dito mga buddy. Dito naman is yung mga wild red natin na paanak. Ang dami nila oh. Tanggalin natin yung air pump. Oh, di ba? Hmm? Pulang-pula talaga. Nasa mga, if I'm not mistaken, nasa mga three hundred plus to mga buddy. Dami oh. Ganda pa ng kulay. Parang A F R na hindi nga lang albino. Hmm, di ba? Para siyang full red non-albino. Oh, kita niyo yan. Pulang pula. Lagay natin sa tank para kita niyo anong itsura. Hmm, hanap tayo ng mga pula. Ito, ito, ito. Tayo ng mga limang piraso. Limang piraso. Eh. Ah, ayan siya. Yan, dami oh. Ito ha, anak to ng wild red natin. Kuwan pa lang to. three weeks old. Ang lalaki na. Tubig kasi yung pakain nito mga buddy. Kuwan talaga to, boosted by to be fakes. Ito lang muna. Videohan natin mga buddy para makita niya ng maayos. Lagay na natin dito para uh, videohan natin ng maayos. Oh. O, di ba? Kamukha talaga. Hmm? Kita niyo yan? Oh. Pulang-pula. Bata pa pero yung dorsal nila magkakauli na. See that?
Diba? Sabi ko sa inyo. Solid yan. Stable yung ating wild red. And marami na tayong paanak niyan. Dito din. Ito puro paanak to ng wild red. Malaki-laki na to compare dun sa, hindi ko lang pinaghalo dun kasi baka mabuli sa pagkain. Ito na sa around one hundred to na binusted natin sa tubi. Ayan o, yung tubi nila. Hindi pa nila naubos. Ayan. Dami din dito. Ito yung bago. Yung bago nasa mga two hundred to yung bago. Dami nito. Pinaghalo-halo ko na lang kasi uh, wala tayong malagyan. Tubi din yung mga body. Boasted by Tubi Fakes. Uh, dito tanggalin natin tong isda dito kasi may mga fry ng singga. Ito naman singga blue to ng mga breeders. Ayun. Videohan natin. Makita niya. Ayan, singga blue natin. Kita ba? Hindi makita. May mga fry na. Ayan oh, mga fry. So kailangan natin siyang ilipat. So tanggalin muna natin tong laman dito, tapos ilipat natin yung fry. Let's go! So ayan mga buddy, kunin na natin yung fry isa-isa. Singga. Ayan, nilinisan ko na pala to. At wala nang laman. Ito, mga fry ng singga. Tanggalin natin to kasi yung iba kasi nakatago sa gilid, hindi ko makuha. So pinakamabuting tanggalin muna natin tong halaman. Eto siya. Uy, may namatay na fry. Agoy. Sayang. Baka na nakagat yun. Ayan oh. Oh, dami pala oh. Ah, ayan, madami palang fry. Off muna natin tong aerator. Si hindi ko makita. May mga fry dito mga buddy. Yan. Dapat walang makawalang fry kasi kailangan kailangan natin mag-breed ng singga for upcoming shows. Yan kasi panglalaban natin sa mga show mga buddy. Mm, oh my god. Konti lang siguro. Nakain yata yung iba. Kahapon nakita ko to kahapon eh. Dami. Ngayon konti lang nakuha ko. Kain yata ng parents. Wala na. Hmm. Ito may isa pa.
Ito. Ah, nakatago pala sa gitna ng halaman. Ito pala oh. Ayan oh. See that? Ito pala sa mga halaman nakatago. Kala ko nakain. Ayan, nice. Dami na. twenty plus na. Ito pa. Ayan ang mga buddy, twenty plus na. And balikan ko kayo pag nakuha ko na lahat. See ya! So, eto na lahat mga buddy. Nasa kulang-kulang forty pieces tong mga fry. And papakawalan na natin dito mga buddy. Ayan siya. Bang! So, dyan na sila hanggang sa pwede na nating maselect for groom. Ayan.
So, ayan mga buddy. So, hanggang dito na lang yung video. I hope nag-enjoy kayo sa ating video mga buddy. And don't forget to like, share, and subscribe. And mag-comment na rin kayo dyan sa baba. Kayo nang bahala. Galingan sa pag-comment para may chance kayong manalo ng isang pair na groomable feeder. Yun lang. Bye! Peace out.